Ito na kami sa ano, tuhuyan. Pero wala pa akong nakikita ano, balat. Buti na kailangan mag ano, magpaa. Lumulubog ang tsinilas. Saan saan ito dumaan ah? Malalim pala. Aray ko. Sana guys. Wala bagang balat ako nakita sa tuhoy. Dito ko kinukuha ang clamp. Grabe. Ay, busog pa. <laughs> Ito tayo. Hirap daanan dito guys. Ayan o. Kung saan saan sumusi yung guide namin ay. <laughs> Ay, may nadali na. Doon, doon. Ay, ayun guys. Oh. Ah, walang laman. Ibig sabihin meron talaga ano. Dapat pala dala tayong bakal. Itak. Tingnan mo kung gaano kahirap hanapin yung tuhoy. Yung mga mahilig sa tuhoy dyan, kung gaano kahirap kunin. Ayan po. Pag kinain mo, madali. Pag kunin, mahirap.
Ay, hindi ka na oh.
Ayan po.
Hindi talagang totoong tuhoy oh.
Hugasan mo, hugasan mo.
Kana nila.
Tayo na. Ayo.
Sabi na, sabi ko sa
Ayan.
Mararo
Lagay mo. Akin na nga, pakita natin sa video.
Gago may pangkarit pa
Ito guys, oh. Ito sinasabi. Yan. Kung sino mahilig kumain ito. Ayan, tapalang kung tawagin. Tagalog ito, tapalang din, ano. Ayan, oh. Tuhoy. Ayan, oh. Ito marami, oh. Wala kasing ganong kumukuha, eh. Ito yun. Yung mga mahilig kumain, makikita nyo paano kukunin ito. Ang lalaki, oh. Pakita mo, Jo.
Uy, pangkarit na isip ginalagatan gad ano.
Uy. Ayan, oh. Ang laki, oh. Grabe yung laman yan. Ayan. At magpatuloy muna kami. Mamaya na ulit video natin pag marami na.
Tingin daw, ang dami na ito eh. Oh, bigat ba? Oh, bigat na pala ito. Tama na ito. Dami na. Puno ng kawali niyan. Oh, ano pa oh. Wala na, sukal na. Oh, ito oh. Lutang lang oh. Ito. Ay, hindi, pili. Ay, ito. Ano ito? Oh, ay. Minsan lumalabas lang siya. Sipat din ni Jojo oh. Ayun, Jojo. Sige, sunod lang kami dyan. Wala na, labasan na. So guys, dito na. Lalabas na daw kami. Ah, labasan na dyan? Labas na kami. Minsan man. Adventure to, adventure. Pasa mo dito, Toy. Toy. Akin na hawakan, Toy. Hindi mo kaya? Dito, dito, akin na. Ako naman magdala. Parang graba din pala ito. <laughs> Ang bigat. Naawa na ako kay Jojo. Parang graba din pala ito.
Yung dating banga, na laagan ni ano.
Ayun oh guys, oh, lalaki oh. Oh. Ayan, dami na oh. Dalawang lutuan na ata ito.
Buwasan pa naman sa sapa yan.
Saan na sila pa? Yeah! Naparep natin si Jojo, yung bigat na pala.
<laughs> Putik, putik na putik. <laughs> Pati mukha mo putik. <laughs> Derek, tingin nga, tingin. Puta, pati mukha mo putik. <laughs> Pati yung mukha mo dyan. Talsikan. Ha? Pahirapan guys.